Hi guys! So ngayon, siyempre bilang hindi ako magpapakabog na si Charmy lang yung maganda. Kasi ako naman yung sikat din. Sikat! <laughs> Ako naman yung maganda, yun naman siya.
Oo.
So, ako rin magpapaganon din. Diba? It's my first time. Kasi gusto ko rin maging maganda, ma-experience yung ganda na hindi inaakala, ganda na gandang mukha, like DJ Locsin na mga mukha, gano'n. So, i-try muna natin. Kasi yung lahat ng mga SC is nagpapaganito sila o nagpapaganito. Palalagay sila ng piluka. So, I try kung gaganda ba ako or hindi. Ito yung before, so after ay mamaya na. Bye! <laughs>
Dapat nag-aano siya, no? Ang tawag doon? Nagkukonti lang.
Na?
Konti yan.
So, ayun, lagyan na po natin isang piraso muna. So, itong trabaho to ay double, double to siya. Kasi gusto ko mas makapal.
Anong klaseng double, double wall?
Double ano ba? Doblehin yung ano.
Doblihin pa natin yun.
Kasi malalim kasi yung mata ko, di ba?
Mm.
Kailangan ano, kapal.
Dapat sa'yo mahaba to. Mga 13. Dapat nagkukonti Ano gamit sa mukha mo?
Kasi sumakit yung ulo ko.
Ganun na siya, guys.
Wala.
Hmm?
Wala kang gamit sa mukha mo.
Bakit?
Sumakit yung ulo ko.
Eh, para lang pumuti.
Mukha ko? Wala naman.
Kojic. Ay, gising na si Kim.
Sabi ka nga, Day.
Maanghang pala.
Ano na siya?
At least uuwi naman si ano, BFF, yung katapusan. At least may ano tayo sa kanya.
Sabi mo, Mamshi, kung may sumasabit, ah.
Yan ko sa'yo, Day. Kaya ako naluloka.
Papatungan pa natin yun.
Ay, papatungin pa pala, Day. Wow. Ang ganda na po ni Bagyong Oyong. Siya na po ay may isang magmamodeling ng Selka.
Ay, ito ka mo.
Lalim ng mata niya, no?
Kaya nga.
Dapat dito mahabang eyelash, eh.
Wow.
Sabi mo, Mamshi, kung may sumasabit, ah. Meron?
Tingin ka lang dun sa salamin, Day. Para makita yung ano. Ano na, Day?
Sabi kasi idilat. Tiis ganda. Nalibat. Makalibat pala to, no? Makaduling pala.
Ay, kung may pang ganun kayo, aakyat yan.
Oo. Aakyat
Yung sa kanya, hanggang doon.
Makaduling pala siya.
Ha?
Makaduling.
Ano, mainit pa rin?
Ayan po guys, sa kabila na naman ang lagyan ng pilik mata. O extension.
Sa nagtatanong na pangit na po si Oyong, ito na po guys. Gumaganda na po si Oyong. Huwag niyo na po siyang husgahan dahil sa mukha niya. So ngayon,
Dilat lang, Ma'am Shi. Huwag kang pipikit-pikit para hindi pumasok.
Saan ka magpa-pageant, Day?
Sa Tacloban. Sa Tondo.
Wow! Ano yan? Miss Gay Kiti-Kiti?
Miss Kichaka.
Hindi ka nakita daw.
Oo, ha?
Ma'am Shi, dilat. No.
Okay.
May sumasabi?
Ano naman?
Patagilid ka, Day. Wow.
Wow. <laughs>
Anghang pala siya, no?
Oo.
Maanghang.
May sumasabi?
Wala naman.
Walang sumasabit, Day?
Hindi na. Wala naman.
Wow.
Okay na siya?
Kapal niya yan. Sadya lang talagang malalim eyelid niya.
Mm.
Pero makikita yan pag once na naglagay ka dito ng ano.
Si ate na. Ikaw, ate.